Ang anak po ninyo ay si Chico Liavore.
Opo.
Opo, paano po nawala si Chico, ma'am?
Kasi po ng November 14 po, alas 12 po, inintay lang po niya kasi yung anak niya mag-uwi galing school. Paalam po siya sa akin na, "Mama, bababa muna ako, kukunin ko yung gamit ko doon sa iniwan ko sa kaibigan ko," kasi papasok nga po siya ng Bicol ng Friday. Papadalahan po ng kapatid niya ng pamasahe.
Sino po yung kaibigan niya, ma'am?
Yung pong mga kasama niya nangangalakal po. Sa ngayon po kasi nangangalakal po siya nitong nung nabubuhay pa kasi nawala na po siya ng trabaho ng construction.
Nangangalakal po ba si Chico? Okay, ma'am. Linawin ko lang po, nabubuhay pa.
Nung nabubuhay pa po siya noon. Kasi nga po, inano ko po, yun po ang huling paalam niya sa akin eh. Kaya ko lang po nalaman din na ano, sige sabi ko, sige anak, kunin mo na, tapos balik ka kaagad. Kasi mamaya, papadalahan ka ng kapatid mo ng pamasahe para kinabukasan, biyahe ka na ng Bicol. Sabi niya, sige ma, balik ako alas 6. So nagulat na lang po ako nung mga 9 o'clock ko na po kasi nabasa yung chat sa akin ng kaibigan niyang pangalawa na, "Nanay, baba ka ika dito sa floodway. Patay na si Kuya Iko, binaril." Sabi ko, "Bakit ka ako? Anong ginawa?" Sabi ko, "Sino nakapagsabi sa'yo?" Yung dati niya nanay kinakasama kasi ano siya, nandun siya sa mismong pinangyarihan ng krimen. So yung chat po na yun na gano'n, nagulantang na po talaga ako kasi baras pa po ako nakatira eh.
Okay. Okay.
Ma'am, si Ma'am Elizabeth po, nag-report po sa amin ng 11:20 ng gabi, November 14, na yun nga po yung sinasabi niya na yung anak daw niya ay binaril at dinala daw po sa gitna ng ilog. Ngayon, upon verification, binerify ng tropa, eh wala naman po kaming nakitang found dead body doon. Ngayon, nung in-interview namin si nanay, si Ma'am Elizabeth, eh tinanong namin kung sino yung nagbigay sa kanya ng information. Ang sabi sa kanya, may nakapagsabi daw. Yung nakapagsabi sa kanya, hindi rin direktang nakita. So ang advice ko sa kanila, ma'am, dalhin niyo po dito yung witness na direktang nakakita doon sa pangyayari. So Thursday, 11:20 p.m., bumalik po sila ng November 16. Sabado na po yun, ma'am, na dala-dala nila si Marilu Bores. Yun yung sinasabi nilang witness na direktang nakakita doon sa pangyayari.
Yes po, Kap.
So, nag-request po kami ng retrieval operation through coordination po ng Philippine Coast Guard. So, nag-conduct po kami ng thorough search dyan sa area. Actually, ma'am, dalawang araw kaming nag-conduct ng search dyan sa tubig. But eventually, ma'am, wala po kaming nakitang found dead body. Ngayon, meron naman po tayong constant communication doon sa Philippine Coast Guard just in case na may makita po silang floating cadaver dyan o found dead body, eh tawagan po kagad tayo para mapa-identify natin doon sa Sa magulang kung talagang yun yung anak nila. Yun po yung pag-uusap namin ng Philippine Coast Guard, ma'am.
Okay po, Kap. Nanay Elizabeth, ang anak niyo po ba ay may mga bisyo?
Yes po. Wala nga po, kaya po nagtaka po ako eh. Pero ang sinabi lang po nung witness namin yan ni Marilu, ang dahilan daw po talaga is yung power bank na pinacharge sa kanya. Tapos po yung 900 daw po na utang. Sabi ko, yun lang, sapat ba yun para patayin nila yung anak? Tapos anak ko, tapos may anak po po yan dalawa na naiwan. Tig-isa po kami nung balai ko. Yung panganay po nasa akin, ako ang nagpapaaral.
Ang problema, nanay, may mga hearsay po tayo. Ngayon, ang pinuntahan po nila ng PNP po, no?
Opo.
Ng Pasig, wala daw pong yes.
Wala nga po makita eh.
Pero
Nililigaw-ligaw din lang po siguro kami ng dalawang nahuli na nakakulong. Kasi umamin naman po sila na yung huli pong nahuli. Siya daw po yung nagbalot ng katawan ng anak ko ng foam, ng sako. Tapos nilagyan po ng pabigat na bato na yung po bang muhon kung tawagin yung inilalagay sa lupa, yung tanda na ganong kalaking bato. Nakita ko po eh.
sino, ano, ma'am, sorry, ano po yung sinasabi niyo, ma'am, na may umamin pa po?
Opo, yung po nahuli nilang pangalawa, tinuro po eh.
Sir, may nahuli daw po kayo?
Yes, ma'am. Meron po kaming nahuli na tao na binabanggit ni Marilu na kasama doon sa ano, ma'am.
Siya daw po yung nagtapon.
Ay habang
Namin po niya.
Teka lang, ma'am.
nagpapatrol yung tropa, nahuli ang dalawang tao na yan. Then may violation sila na commit. So hanggang ngayon nakakulong sila. So ang ano po natin diyan, ma'am, once na makita natin yung found dead body, ma'am, makita natin yung katawan ni Chico, yung anak ni Ma'am Elizabeth, eh pwede po natin pailan ng murder yun, ma'am.
Apo, pero Cap Ibanez, may pag-amin po talaga mismo doon sa dalawang suspect na sila po ang gumawa ng krimen.
Yes, ma'am.
Kay Chico.
Yun ang ano, ma'am, yun ma'am yung sinabi ng ano ng mga nahuli namin. Opo.
Okay. So ngayon po, sir, ano po ang naikaso sa kanila? Nakakulong po ba yung dalawang suspect?
Yes, ma'am, nakakulong po sila, ma'am, ngayon. Tapos eh, yun nga po, ma'am, under investigation pa rin yan, ma'am. Opo, kasi wala pa nga po tayong nakikitang corpus delicti or yung body of the crime. Hindi po natin mapaila ng murder, ma'am.
Yes, sir. Yes, sir. Naiintindihan po namin, opo, na hindi po hanggat wala po, hindi po nahanap, no, yung si Chico is hindi po natin pwedeng masampahan ng kasong murder.
Yes, ma'am.
Pero ano na po ang status nito? Ongoing pa din po ang paghahanap po natin, Captain Ibanez.
Yes, ma'am. Opo, araw-araw po akong nag-update doon sa Philippine Coast Guard. Actually, ma'am, nung isang araw tumawag sa akin ng Philippine Coast Guard, may nakita silang floating cadaver sa somewhere in Manila. Then pina-verify natin dyan sa relatives ni Ma'am Elizabeth, eh, hindi naman daw po yun yung kamag-anak nila. So ma'am, Lagi din po akong nag-update ka, Ma'am Elizabeth, para just in case na may makita po tayong witness, may madagdag silang additional information, eh, makatulong po sa investigasyon, ma'am.
Ma'am Elizabeth, nakita niyo po ba o may nabanggit po sa anak po ninyo, sa mga kapatid, mga kaibigan, kung may mga nakaaway ba siya bago mangyari po ito? Wala naman po.
Wala po, kasi mabait po yan siya eh.
Okay. Okay. Sir, Kap, ano po yung na-file po natin na isang pa po na kaso doon po sa dalawang nahuling suspect kung hindi po ito murder?
Ma'am, yung isa po na hulihan natin ng illegal drugs. Opo. Tapos yung isang huli natin na binabanggit din ni Marilu na sabi, eh, meron din participation. Nahulihan po natin siya ng baril po, ma'am.
Baril po. Okay. Pero sa murder wala pa po.
Yes, ma'am.
Pero may pag-amin po na sila po ang gumawa ng krimen.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Opo.
Yes, Shari, no? When it comes to criminal prosecution for murder, kailangan dyan yung katawan, no?
Yes po.
Yung bangkay ng namatay, because that constitutes corpus delicti. Yun yung body of the crime. While it is material na merong pag-amin, no, na nangyari on the part of, let's say, eto nga, no, yung confessor, no, to the crime, I understand, no, yung reservations ng ating prosecution kung bakit hindi muna nila maisampa, kasi unang kailangan patunayan diyan is merong namatay.
Opo.
Bago makapag-conviction ng murder, kailangan nating malaman na may namatay. And the best evidence to prove that someone has died is yung kanyang bangkay. So, right now, yung pag-amin, no, ng confessor natin, hindi na niya pwedeng iatras yan, especially if the admission was made with all the ceremonies required by law.
Oh, okay.
Hihintayin lang muna, no, yung corpus delicti, Shari, because that is a requirement para ma-convict siya for murder.
So in short, Attorney JV, hindi talaga maaaring sampahan pa ng kasong murder yung dalawang suspect po kahit ito po ay may pag-amin na dahil hindi pa po nahahanap yung bangkay.
Yes, Shari, that is the corpus delicti, no? They can file the criminal case for murder against them, pero hahanapin at hahanapin ng korte sa kanila yung bangkay.
Yes po. Mhm.
Kasi hanggat di natin nakikita yung patay na katawan, ang mapapatunayan lang dyan is nawawala siya. Hindi natin pa ma-conclude na siya ay patay because we don't have yet yung kanyang bangkay.
Okay, malinaw po, Attorney JV. Maraming maraming salamat, ma'am. So, malinaw po, no, na tama po ang proseso na ginagawa po ng ating kapulisan at hindi na rin po mababawi ng dalawang suspect yung pag-amin po nila.
Opo.
Once po na nahanap na po, no, yung sinasabing bangkay po ni Chico, ay agad po ito, papasok na po ito sa murder.
Opo.
Pero hanggat wala pa po yung sinasabing katawan po or si Sir Chico mismo ay hindi po papasok sa murder.
Opo.
Opo.
Kap, ganito po, imo-monitor po namin ito pong case po na ito, Kap. At once po na nagkaroon po tayo ng impormasyon, baka maaari niyo pong maitimbre sa amin para din po maitimbre natin sa pamilya, masamahan po natin sa inyong tanggapan.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Araw-araw po pong tinatawagan, tinetext si nanay, ina-update ko rin po siya, ma'am.
Apo. Maraming maraming salamat, Captain Joey Ibanez, ang acting commander po ng Substation 8 Pasig PNP.
Opo.
Okay, maraming salamat po.
Thank you po, ma'am. Thank you po.
Ako sino man po yung mga nakasama ni Kiko nung bandang huli, please lang po, pakisabi lang naman po sa inyo kung talaga pong siya eh buhay pa o anak, ngayon na ako na rin nakikiusap sa iyo kung ikaw talaga pinatay, magparamdam ka sa amin para mahanap ka namin kahit anong itsura mo. Maawa kayo sa anak ko, yung mga gumawa. Parang awa niyo na, ituro niyo sa amin kung nasaan siya, may anak siya. Ako lang din na nagtatrabaho, hindi ako nakakapaghanap buhay, alang-alang sa bangkay niya, hindi ko makita. Kung sino naman yung nakakaalam kung nasaan siya, sabihin niyo sa amin. Yun lang naman po ang gusto kong malaman eh. Marami naman pong mga kakilala sila dyan. Kung ayaw po nilang sumuko sa barangay o sa pulis, doon po sa isang tao, gumamit po sila ng ano para masabi nila kung nasaan.
Ma'am, monitor po namin tong case po na ito, ma'am, ha? Asahan niyo po yung tulong po namin dito.
Salamat po.
Salamat po at magandang hapon po.
Thank you po.
Okay.